Meron na naman po tayong gagamitan ng i-try mo technology. Ayan po, oh. Pakita mo, Jom. Ayan, oh. Alam niyo kung bakit yan ang kakabit natin sa may parteng loob? Ayan, papakita ko sa inyo, ha. Ito po yung dati niyang bearing. Roller bearing po ito, ha. Ito po yung axle niya. Oh, yung axle niya po ay may damage na. Ito nga po yung sinasabi ko para makatipid po yung iba. Ayan. Palit ka ng palit ng bearing, pero yung pa rin yun at mayroon pa rin siyang kalog. O, tingnan nyo. Pundo ko, ha. Ito yung bearing, oh. Ayan, ang laki ng alog. Sa kabila, mas malaki yung alog. Dito tayo. Ayan, may alog siya. Pero kapag gagamitan natin ng i-try mo technology, <laughs> i-try mo technology, matatanggal po yung alog na yan. Ayan, ha, papakita ko natin mamaya kung paano gagana yung kakabit na natin na dyan. Pakita mo nga, Jom, kung ano, kung may alog pa. Wala na. Oh, wala na. Yan po yung sinasabi natin na yun. Ano ang kala na masasabi mo? <laughs> Galing na. Tapos ang kayal ganito, ang ganito. Kapag lumuwang siya ulit, ah, luwangan mo lang din, higpitan mo lang ng konti. Kasi ano na yan eh, maglalapat pa sa may likod. Tapos, higpitan mo ulit. Ganun lang yan. Tapos, ilagay mo sa grasa. Ayan, okay na yan. O, sa mga nakakaranas po ng mga ganong sitwasyon, knuckle bearing lang po yung solusyon sa mga problema nyo.